May mga tao bang para bang sinasalubong ng bagyo saan man sila magpunta? Hindi lang ito basta stress o problema, may kakaiba. Parang may mga pangyayaring sobrang tumpak para sabihing aksidente lang. May mga bangungot, spiritual attacks, relational chaos, at kung minsan unexplainable na presensya sa paligid. Could it be may mga taong pinipili ng langit at tinututukan ng impyerno? Bakit tila may ilan na laging may target sa likod? Social media is exploding with people debating, totoo ba ang generational curses? May demon assignments ba talaga? Pinipili ba ng dyablo kung sino ang ipeperwisyo? Some call it religious paranoia. Others, ancient truth. Pero isang bagay ang hindi maikakaila. Kung ikaw ay may calling, may laban. At kung ikaw ay may potensyal, ikaw ay may kalaban. Sabi nga ng Biblia sa Efeso 6:12, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga espiritual na hukbong kasamaan sa kalangitan. Hindi ito metaphor. Hindi ito fairy tale. Kung totoo ang kaligtasan, totoo rin ang kalaban. At kung hindi natin ito naiintindihan, baka akala nating sira lang ang buhay, kahit may plano pala ang langit. Kaya sa episode na ito, bubuksan natin ang mata sa mga tanong na matagal nang kinakatakutan sagutin. Bakit ako? Bakit sunod-sunod ang spiritual battles? At paano ko lalabanan ito? This isn't about fear. It's about awareness. You might just be more dangerous to the kingdom of darkness than you think. Ready ka na bang malaman kung bakit hindi ka pinapalampas ng kaaway? Let's go. Una, ang lihim sa lahi. Totoo ba ang generational curse? May mga pamilya bang tila pinanganak na may kasamang multo ng nakaraan? Sa bawat henerasyon, may naiwang bakas, adiksyon, depresyon, pagkawasak ng pamilya. Coincidence lang ba ito? O baka may mas malalim? Sa ilang kwento online, halos magkakopya ang buhay ng lolo at apo. Parehong bumagsak sa bisyo, parehong iniwan ng asawa, parehong nagpakamatay. Aksidente ba talaga o assignment? Sa Biblia, may mga verse na tila nagbubunyag ng cosmic pattern. Exodus 25, 5 hanggang 6. Kasalanan ng ama na bumabalik hanggang sa ikatatlo o ikaapat na salinlahi. Ngunit sabay nitong binabanggit ang awa ng Diyos hanggang sa libong henerasyon. Pwede bang parehong totoo ang sumpa at ang pagpapala, sabay na umaagos sa dugo ng tao? At kung totoo ito, ano ang tungkulin mo bilang kasalukuyang tagapagdala ng iyong apelyido?
Isang teorya, ang kadiliman ay hindi basta umatake ng walang dahilan. Bakit ang ibang pamilya tila walang kaaway, pero ang iba parang sinumpa? Baka kasi may nakita silang hindi mo pa nakikita. Isang potenteng lahi ng tagapaglingkod ng Diyos. Kaya paaga pa lang, tinatarget na. Demonyo bilang gardener, trying to uproot before you even bloom. Sila'y takot sa magiging bunga mo, kaya sinusubukang tapusin ang istorya bago ka pa makapagsimula. Sa una, maliit lang. Isang barkada, isang bisyo, isang maling desisyon. Pero unti-unti, nabubuo ang pattern. Poverty, abuse, mental illness. At habang tumatagal, parang normal na lang. Ganyan talaga pamilya namin. Pero alam ng langit at impyerno, isang righteous decision ang kayang putulin ang daan-daang taon ng pagkakagapos. Kaya nga may mga unexpected battles, hindi dahil mahina ka, kundi dahil malapit ka nang makawala. Kapag tumayo ka sa gitna ng spiritual battleground, dala mo ang buong lahi mo sa likod. Ang choice mo ngayon, makakaapekto hanggang 4 na henerasyon mo. Kaya sobrang invested ang kadiliman sa bawat pagbagsak mo, pero hindi ka nag-iisa. Deuteronomio 7:9. Ang Panginoon ay tapat at iniingatan ang kanyang tipan at ang kanyang awa hanggang sa libong salinlahi. Kaya mo to, pero ito pa lang ang simula. Bakit ikaw? Bakit ngayon? Yan ang susunod nating haharapin. Pangalawa, lihim na autoridad ng Kristiyano. Bakit takot ang demonyo sa iyo? Isipin mong may police badge ka, pero hindi mo alam na sa'yo ito. Kaya araw-araw, nilalait ka, pinupuwersang tumalikod sa laban, habang sa totoo lang, ikaw ang may legal na kapangyarihang magpaalis ng kaaway. Ganyan ang nangyayari sa maraming mananampalataya ngayon. Hindi sila kulang sa lakas, kulang sila sa kaalaman. Paano kung ang iniisip mong kahinaan ay sa totoo lang kapangyarihang hindi mo pa nai-activate? May mga kwento, madalas binabalewala, tungkol sa mga taong nagdasal ng taimtim at biglang gumaling ang may sakit o gumaan ang tensyon sa loob ng isang bahay o biglang tumigil ang away. Sabi ng iba, tsamba lang. Sabi ng siyensya, coincidence. Pero bakit paulit-ulit itong nangyayari sa mga taong may malalim na pananampalataya? At bakit tila takot na takot ang kaaway sa mga taong marunong manalangin ng may tiwala? Sabi ni Jesus sa Lucas 10:19, binigyan ko kayo ng kapangyarihan laban sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway.
Hindi ito metaphor lang. Literal itong pahintulot na espiritual na magsabi ng tama na sa mga gawa ng kadiliman. Ang taong alam ito, kahit hindi pastor, kahit hindi sikat, ay parang flashlight sa isang madilim na kuweba. At guess what? Ang dilim ay walang laban sa liwanag. Napansin mo ba? Tuwing lalapit ka na sa Diyos, biglang may distraction, panghihina o pagdududa. Hindi aksidente yan, strategic yan. Ang kaaway ay takot sa taong alam kung paano gumamit ng panalangin bilang sandata. Kaya ginagawa niya ang lahat para hindi mo maranasan ang tunay mong posisyon bilang anak ng Diyos. Pero kapag nagising ka sa realidad na yan, boom, mag-iiba ang lahat. Sabi sa Marcos 16 at 17, ang mga tanda ay susunod sa mga sumasampalataya. Magpapalayas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Hindi lang ito para sa mga missionary sa bundok o healing crusades. Ito ay para sa lahat ng nananalig, pero kung hindi mo ito alam, hindi mo ito magagamit. Kaya't ngayong alam mo na, handa ka na bang gamitin ang autoridad mong spiritual? Dahil pagkatapos nito, pag-uusapan natin ang panalangin, ang pinakaayaw marinig ng kalaban mula sa iyo. Pangatlo, panalangin bilang espiritual na alarma. Bakit ginigising nito ang langit at ginugulo ang impyerno? Para sa iba, ang panalangin ay simpleng paraan para kumalma ang damdamin, parang emotional first aid. Para sa iba naman, ito ay direct hotline sa Diyos. Pero may gumugulong na usap-usapan. Tuwing may nananalangin ng may tunay na pananampalataya, parang may alarmang tumutunog sa espiritual na dimensyon. Kakaibang ideya, di ba? Tanong, baka kaya biglang bigat ng atmosphere kapag nagdadasal ka dahil may nangyayari talaga sa ibang realm? Kung may mga espiritual na nilalang, mga anghel at demonyo, at may laban sa likod ng mga nangyayari sa pisikal, ano ang papel ng panalangin? Baka hindi lang ito words to feel better. Baka ito'y distress call na nagsasabi sa langit, kailangan ko ng backup. Kaya ba't tuwing magdadasal ka, biglang may tumatawag, may paalala sa calendar, may pagod o lungkot na hindi mo maipaliwanag? Hindi kaya ito distraction na sinadyang ibagsak sa'yo para patahimikin ang panawagan mong ginigising ang langit? Sabi sa Santiago 5:16, Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. May mga prayer warriors na saksi sa mga di maipaliwanag na pangyayari. Isang batang nawawala, biglang natagpuan. Isang utang, biglang nabayaran ng hindi inaasahan. Isang cancer, biglang negative ang resulta. Sabi ng iba, coincidence. Pero tanong, bakit tila sunod-sunod ang coincidence kapag may matinding panalangin? Isipin mo, kung prayer talaga ang nakaka-trigger ng spiritual movement sa langit, bakit ka hindi makapanalangin ng tuloy-tuloy? Minsan, bago ka palang lumuhod, may guilt, may biglaang stress, may kaguluhan sa bahay. Hindi ba't parang may nagpipilit sirain ang koneksyon mo bago pa ito maipadala? Baka hindi aksidente. Baka intentional na diversion yan. Dahil alam ng kalaban na pag tuloy-tuloy kang nanalangin, may gumagalaw sa langit para sa'yo. Ang totoo, panalangin ang isa sa pinakamalakas mong sandata. At kung iyan pa lang ay ginigiba ng kadiliman, paano pa kaya ang mismong presensya mong may dalang liwanag? Dahil bukod sa alarmang dinadala ng panalangin, may isa ka pang taglay na hindi maitago, ang glow ng isang taong konektado sa langit. Kaya ngayon pa lang, maghanda ka. Dahil sa susunod, pag-uusapan natin kung bakit ikaw mismo ang naging target. Hindi lang dahil sa dasal mo, kundi sa aninag ng liwanag mong hindi maikubli. Pang-apat, liwanag na nagbubunyag ng kadiliman. Bakit hindi komportable ang mundo sa presensya mo? Napansin mo na ba na may ilang tao pagpasok pa lang sa kwarto, parang gumagaan ang pakiramdam? Hindi sila maingay, hindi rin sila trying hard maging cheerful, pero may ibang dating. Akala ng iba, likas lang silang kalmado o magaling lang silang makisama. Pero paano kung may liwanag talaga silang dala? Hindi metaphor, hindi hype. Totoong glow, at hindi ito nakikita ng mata, kundi nararamdaman ng espiritu. Sabi sa 2 Korinto 3:18, tayo ay unti-unting binabago upang maging katulad niya mula sa isang kaluwalhatian patungo sa mas mataas na kaluwalhatian. Ang pananatili sa presensya ng Diyos ay may epekto. Unti-unti kang nagliliwanag. At habang hindi mo ito napapansin, yung mga nasa paligid mo, lalo na yung nilalamon ng kadiliman, ramdam na ramdam ito.
Hindi ka pa nagsasalita, pero ang presensya mo pa lang nakakapagpabago na ng espiritual na atmosphere. Isipin mo, kakaputol mo lang ng toxic na relasyon. Kaka-start mo lang mag-devotion araw-araw. Kakadesisyon mo lang magpakatotoo sa Diyos. Bigla kang sinabugan ng discouragement, problema, o even spiritual dryness. Coincidence ba yon? O baka may nagtangkang patayin ang ilaw bago pa ito tuluyang magningning? Darkness hates exposure. Kaya the moment you glow brighter, expect resistance, pero huwag kang matakot. Sa social media, may mga kwento ng simpleng prayer meeting na nauwi sa freedom. People crying, releasing trauma, feeling peace. Critics call it drama. Pero sa spiritual perspective, collision yon ng liwanag at dilim. Kapag tunay kang lumalakad sa katuwiran, minsan hindi mo na kailangan magsalita para mangyari ang pagbabago. Kasi dala mo ang mismong presensya ni Kristo. At oo, kaya rin may panahon na bigla kang pinanghihinaan dahil may humahadlang na sa liwanag mong umaalingasaw. Sabi ni Jesus sa Mateo 5:16, ipaliwanag ninyo ang inyong ilaw sa harap ng mga tao. Hindi ito suggestion, utos ito. Ibig sabihin, may ilaw ka at inaasahan kang hayaang ito'y makita. Kaya nga gustong takpan ng kaaway ang glow mo kasi alam niyang hindi lang ito personal, pang-misyon ito. Pero teka, may isa pang dahilan kung bakit intense ang laban sa paligid mo. Hindi lang dahil sa liwanag mo ngayon, kundi dahil sa destiny mong tinatarget nila. Panglima, ang tadhana mong pinag-iinitan ng kadiliman. Bakit laging may laban kapag nagsisimula kang magbago? Wala ni isang tao sa mundo ang may eksaktong pinagdadaanan mo, personalidad mo, o pinapasan mong calling. Kaya kung totoo na may destiny ka, isang misyon na itinakda ng Diyos bago ka pa ipinanganak, posible rin na may mga puwersang hindi natutuwa sa direksyon mo. Maaring ang role mo ay hindi lang para mabuhay, kundi para magbago ng kalakaran. At kung totoo yan, sinong magbebenepisyo sa pagka-distract mo? At sinong nawawalan kapag nagpatuloy ka? May mga kwento ng mga taong muntik ng mamatay, aksidente, matinding sakit, trauma, pero milagrosong nakaligtas. Sabi ng ilan, swerte lang. Pero paano kung hindi? Paano kung sinubukan ka ng tapusin ng kaaway bago ka pa makasimula? Parang gustong itigil ang istorya mo habang intro pa lang. Dahil alam nilang, pag ikaw ang nagsimulang lumakad sa purpose mo, maraming pader ng kadiliman ang mababasag. Sabi sa Jeremias 1:5, bago pa kita inilagay sa sinapupunan, kilala na kita at itinalaga na kita.
At sa Efeso 2:10, tinawag tayong kanyang obra maestra na nilikha para sa mabubuting gawa. Kaya kung may plano ang Diyos, may counterplan din ang demonyo. Hindi ka lang basta napapagod, baka sinisiraan ka ng loob para hindi mo makita ang plano. Isang artist na laging discouraged, isang mentor na biglang nasangkot sa iskandalo, hindi ito random, baka orchestrated. Mas malaki ang calling, mas matindi ang opposition. Parang spiritual algebra, kung wala kang impact, hindi ka siseryosohin ng kalaban. Pero kung ang glow mo, autoridad mo, panalangin mo, at destiny mo ay may kakayahang magdulot ng eternal damage sa darkness, then of course, susubukan nilang ibagsak ka. Kaya, pag sunod-sunod ang problema, baka hindi ito sign ng kahinaan mo, baka sign ito ng significance mo. Madali sanang sabihing chance lang to o ganyan talaga ang buhay. Pero mas nakakatakot isipin na walang dahilan ng lahat ng ito. Mas malalim, mas makapangyarihan ang katotohanan. Ikaw ay worth targeting kasi ikaw ay worth using. At ngayon na alam mo yan, hindi mo na kailangang magtago sa takot. Magsimula ka ng lumakad sa tawag mo. Dahil kung ganito kainteresado ang kadiliman na sirain ka, gaano pa kaya kainteresado ang langit na gamitin ka? Pang-anim, ang patotoo mong kayang bumuwag ng kasinungalingan. Bakit takot ang kadiliman sa kwento mo? Lahat tayo may kwento. Maaaring ang iba dramatic mula sa bisyo, krimen o depresyon. Ang iba naman tahimik pero puno ng himala at pagbabago. Pero anuman ang porma, may kapangyarihan ang patotoo mo. Hindi ito teorya, hindi ito sermon, ito ay totoong buhay. At ayon sa pahayag 12 at 11, tinalo ng mga mananampalataya ang dyablo sa pamamagitan ng dugo ng kordero at ng salita ng kanilang patotoo. Kaya tanong, bakit tila lahat ng puwersa ng kadiliman ay gustong patahimikin ka? Marami ang nagsasabing ang mga testimony ay OA o gawa-gawa lang. Pero hindi mo pwedeng baliwalain ang taong mismong nakaranas ng milagro. Paano mo masasabing hindi totoo kung mismong siya ang dating addict na ngayoy pastor? O yung babae na ilang taon nang nakikipaglaban sa depression, pero isang gabi lang ng panalangin, nagkaroon ng kapayapaang di maipaliwanag? Hindi ito kwento lang. Ito'y ebidensya ng katotohanang gustong itago ng kadiliman.
Isipin mo ito, may isang tao na naniniwalang wala na siyang pag-asa. Paulit-ulit ang kasalanan, ang sakit, ang cycle ng brokenness. Akala niya, wala nang kwento ang buhay niya. Pero narinig niya ang kwento mo. Ikaw na muntik nang mamatay. Ikaw na iniwan, pero pinili pa ring magpatawad. Ikaw na dating akala mong wasak, pero ngayoy buo sa grasya. At sa isang saglit, nabuksan ang tanikala sa isip niya. Kasi kung nangyari sa'yo, pwede rin pala sa kanya. Kung ang kadiliman ay nabubuhay sa kasinungalingan, ang patotoo mo ay parang spotlight na bumubulgar sa kanila. Kaya ka inaatake ng hiya. Kaya may bumubulong na walang may pakialam sa kwento mo. Kaya may nagbabalik ng alaala ng kahapon mo para manahimik ka. Pero ang totoo, yung mismong kwento mong yan ang magpapalaya sa iba. Hindi mo kailangang maging perpekto, kailangan mo lang maging totoo. Sa panahon ng fake news at filtered realities, ang totoo mong kwento ang pinaka nakakagulat at pinakamakapangyarihang content. At hindi lang ito para sa views. Ito'y para sa kaluluwa. Sabi sa unang Pedro 35, maging laging handang magpaliwanag sa sino mang nagtatanong tungkol sa pag-asang nasa inyo. Kasi minsan, ang patotoo mo ang sagot sa panalangin ng ibang tao. At kapag nagsimula kang magsalita, sisimulan ng Diyos ang muling pagsulat ng mga kwento ng iba. Pangpito, espiritual na kaloob, ang kryptonite ng kadiliman na ayaw mong madiskubre. Minsan may mga tao na parang laging nasa tamang timing. Nagsalita lang sila pero parang direktang tumama sa puso mo. May iba naman na kahit walang sinasabi, parang gumagaan ang paligid kapag nandyan sila. At may ilan, nakakaramdam ng something's off kahit wala pang pruweba. Coincidence lang ba ito? O baka may spiritual na regalo silang dala? Isang uri ng kapangyarihan na hindi lang para sa kanila, kundi para saktan ang plano ng kadiliman? Isipin mo, kung ang discernment kayang ilantad ang hidden agenda, kung ang gift of healing kayang baligtarin ang epekto ng oppression sa katawan, kung ang gift of mercy kayang tunawin ang decades ng bitterness, hindi ba't direktang atake yan sa pundasyon ng kaaway? Hindi ito spiritual flex. Ito'y spiritual function. Kaya sabi sa unang Korinto 12:7, ang bawat isa ay binigyan ng kaloob para sa ikabubuti ng lahat.
Bawat regalo ay may assignment. Bawat assignment ay may epekto. Kaya may resistance. Napansin mo na ba? Yung area kung saan ka pinakatinatawag, kadalasan, yun din ang pinaka-inaatake. Kung tinatawag kang mangaral, baka noon pa lang takot ka na magsalita. Kung may gift ka sa finances, baka sunod-sunod ang financial loss mo. Kung may healing ka sa puso ng iba, baka sugat na sugat ang sayo. Hindi ito aksidente. Baka sinusubukang sirain ng kalaban ang mismong tool na kinatatakutan niya. Hindi kailangan ng kaaway na tanggalin ang gift mo. Kailangan lang niyang tiyaking hindi mo ito magagamit. Kaya dumadating ang self-doubt, overthinking, shame, at discouragement. Minsan pa, mismong mahal mo sa buhay ang tutuligsa. Ang weird mo na, over ka naman, akala mo kung sino ka. Pero tandaan, lahat ng distraction ay layunin lang na manahimik ka at huwag lumaban. Sabi sa Roma 11:29, ang mga kaloob at pagtawag ng Diyos ay hindi niya binabawi. Ibig sabihin, kahit ilang beses ka nang nadapa, hindi pa rin late para gamitin ang regalong ibinigay sa'yo. Baka ikaw lang ang may susi na kayang buksan ang pintuang matagal nang sinarhan ng kadiliman. Kung hindi nila mapipigilan ang paggamit mo ng regalong iyan, matatalo sila sa laban na pinakaaalagaan nila. Kaya ang tanong, handa ka na bang gamitin ang regalong ito bilang sandatang hindi nila mapigilan? Pangwalo, bakit ikaw ang pinag-iinitan ng kadiliman? Ang lihim sa laban na hindi mo alam. Napansin mo na ba? Tuwing sinusubukan mong lumapit sa Diyos, may distraction. Tuwing ginagamit mo ang regalo mo, may krisis. Tuwing pinipili mong magpakatino, may ataking dumadating. Hindi kaya sinasadyang ilayo ka sa kung ano ang tunay mong kayang baguhin? Bawat aspeto ng buhay mo, pamilya, calling, panalangin, autoridad, kwento, liwanag, kaloob, parang piraso ng puzzle. At pag pinagsama-sama mo to, ikaw pala ang mismong banta. Hindi ka sinusubukang pigilan dahil wala kang halaga. Tinatarget ka dahil sa halaga mo. Kung wala kang kwenta, hindi nila kailangang pansinin ka. Pero dahil dala mo ang potensyal na magpabago ng pamilya, ng komunidad, ng espiritual na atmosfera, pinupuntirya ka. Hindi ito katang-isip. Hindi ito paranoia. This is war. At ikaw ay isa sa mga sundalong may pinakamatinding armas. Mas madali sanang paniwalaang malas ka lang. Mas komportableng isipin na walang plano ang buhay. Pero paano kung ang totoo, pinanganak kang may daladalang misyon?
At ang bawat pagsubok ay hindi hadlang, kundi patunay na gumagalaw ka sa direksyong tinatakutan ng kadiliman. Sa bawat gulong, hindi mo maintindihan, baka may puwersang sinusubukang pigilan kang gumising. Romans 8:31 ay nagsasabi ng lahat. Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Hindi mo kailangan ng lahat ng sagot bago ka tumayo. Kailangan mo lang malaman kung sino ang kasama mo. Baka ang pinakamatinding evidence na may calling ka ay ang katotohanang lahat ng bagay ay gustong sirain ang panawagan mo. Pero hindi pa huli ang lahat. Maaari kang bumangon. Maaari mong baliktarin ang istorya. Kung ang dilim ay hindi naaalarma sa iyo, tahimik lang sila. Pero kung ikaw ay may liwanag na kayang gumising ng iba, may kwento na kayang magpalaya, may panalangin na kayang umuga ng langit, asahan mong liligiran ka nila ng mga hadlang. Pero ngayon, alam mo na, hindi ka biktima, hindi ka baliwala, ikaw ay markado, hindi para mamatay, kundi para magtagumpay. Kung nahirapan kang ibahagi ang kwento mo dahil sa hiya o takot, ngayon ang panahon para maintindihan. Baka yan ang mismong kwento na magpapalaya sa iba. Sabi sa unang Timoteo 1:16, ginamit ng Diyos ang buhay ni Pablo bilang halimbawa ng kanyang habag para sa mga darating pa. Isang taong malayo noon, ngayon, ginamit na liwanag. Baka ikaw din. Huwag mong hayaang patahimikin ka ng takot. May naghihintay sa tinig mong magsasabi, may pag-asa pala. Kung totoo ngang tinututukan ka ng kadiliman, mas totoo pa rin na tinayuan ka ng Diyos. Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Roma 8:31. Hindi ito pampalakas lang ng loob. Ito'y paalala ng realidad na kahit lahat ng impyerno ay magplano laban sa iyo, hindi nila kayang lampasan ang isang Diyos na nagsabing, "Ikaw ay akin." Kaya kahit gaano ka kahinaras ng kaaway, hindi nila mabubuwag ang sinimulan ng Diyos sa iyo. Tumayo ka. Tingnan mo kung ano ang nasa loob mo. Generational blessing, authority, prayer life, glow, destiny, testimony, gifts. Hindi ito simpleng terms sa church, it's your spiritual arsenal. At gaya ng sabi sa Efeso 6:11, isuot mo ang buong baluti ng Diyos hindi para magtago, kundi para lumaban. Kung totoo na ngang obsessed ang kadiliman sa iyo, dahil sigurado silang hindi ka ordinaryo. Kung damang-dama mo ang spiritual na pressure, hindi ito dahil nagkamali ka ng direksyon, baka nga nasa tamang landas ka na sa wakas. Kaya wag mo nang hayaang sirain ng enemy ang identity mo.
Minsan, ang mga bagay na halos sumira sa iyo ang siyang patunay ng galing mong itinatago. Kapag niyakap mo ang tunay mong katauhan sa Diyos, pati ang mga pinakamasakit mong sandali ay magiging testimony ng kanyang lakas. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa puso mo, hindi ito para sa iyo lang. Ibahagi mo ito sa kaibigang patuloy na hinahataw ng pagsubok. Baka ang boses mo ang susi sa kanyang pagbangon. Tandaan, ang obsesyon ng kadiliman ay walang binatbat sa kapangyarihan ng pag-ibig at katotohanan. At ngayon na alam mo na kung sino ka at bakit ka tinutugis. Ang tanong, ano na ang gagawin mo sa katotohanan ito? Ang desisyon, ang pagkilos, ang pagbabago, nasa kamay mo na.